Dapat nandun sa may gitna. Sa may ulan. Habulin natin.
May Arabo pala tayo dito.
Paano ba ako mahulog? Ito, medyo iwan.
Sulubat. Hindi, walang battery ito. Putik.
Magandang umaga, Pilipinas. Magandang umaga, Marinduqueños. Andito po tayo ngayon sa bayan ng Boac na kasalukuyan po natin nasasaksihan ang Community Lenten Parade. Ito po ay dinaluhan ng iba't ibang agency dito sa lalawigan ng Marinduque at ganoon na rin ang mga taga-local government unit. Ayan.
Kapag kina-cut mo to,
Mm.
i-stop yung video, ito yung stop mo.
Na, pero hindi mo na yan
If finish or hindi?
finish.
Ito yung nakita.
Wala, kape. May magtatanong lang ako.
Sunod na kayo. Sunod na ibang barangay. Sunod na, sunod na.
Para po sa kaalaman ng lahat, ang daloy po ng Community Lenten Parade ay patungo sa Murallon hanggang sa Luzon. Ayan, kitang-kita naman po natin ang kulay ng kanilang mga kasuotan. At shout out po sa ating mga manonood dyan sa Facebook at ganoon na rin sa Lucky 7 Channel 3. At maya-maya lamang po ay susubukan nating hingan ng panayam ang mga dumalo sa Community Lenten Parade. Ito din po ay dinaluhan ng mga Moriones dito sa ating, na nagmula sa ating lalawigan. Ayan, nawala po tayo dahil mahina po at kasalukuyang humihina ang internet dito sa Boac sa dami ng tao. Ayan, kitang-kita naman po natin ang mga Moriona tumutugtog ng kanilang mga instrumento. Ayan, meron pong matatanda. Ayan, ito din po ay dinaluhan sa pangunguna ni Governor Presbiterio Velasco. Kasama po siya sa Community Lenten Parade. At kasama po si P.A. Velasco, ang kanyang anak at tumatayong po Provincial Administrator.
Priority natin na ay sigurado rin may ay parada. Yun lang naman yan. Morning, sir.
Kasama din po nila ang iba't ibang kawani ng gobyerno.
Wala tayong radio group din eh, no? May radio group pala sa bukas sana natin doon eh.
Meron, kabalikan.
Balikan sana natin. Dapat sila
Shout out pa rin po sa ating mga manunood dyan sa Facebook, sa YouTube, at saka na rin po sa Lucky 7 Channel 3.
Halo na din eh.
Have a blessed Wednesday po sa ating lahat at tayo po ay mag-iingat.
Yan, very good. Lima-lima. Wow. Ano po yung pangalan ninyo, ha?
Loud and clear po ba tayo? Nadidinig po ba tayo ng maayos? Shout out po kay Charmaine Magalang. Pa-comment naman po kung nadidinig po ang aming audio. Maraming salamat po.
Kita pag lima-lima o kaya anim. Halo po tayo ng partner, lima-lima, anim. Mas maganda po para ulit-ulit.
Ayan, live na live pa rin po tayo sa Facebook page ng Marinduque News Network.
Shout out sa mga nakadeploy na aming kapulisan.
Ayan, sa kasama po natin ang ating magigiting ng mga kapulisan na ating kaantabay dito sa ginaganap na Community Lenten Parade. Hi!
Shout out sa nanay ko, sa tatay ko po.
Ayan.
Parang hindi nauubos ang counter sa joke.
Ganito? Tatanggalin ko. Ayan, naririnig na po ba tayo ng lahat? Kasama din po natin ang mga opisyales na mula sa Department of Health Marinduque. Shout out po! Loud and clear na po ba tayo?
Mabigat po, ma'am. Mabigat po.
Shout out po sa mga taga Balimbing Boac. Ayan, maraming salamat po Ma'am Rosana Bunyag. Shout out po. Wow. Kasama din po natin ang Mista Samahan ng mga Morion dito sa lalawigan ng Marinduque. Hello po sa mga taga BIR.
May naligaw na ano. Ito, malalaki itong mga Morion, malalaki oh. Para magkamukha.
Ang ganda.
Di ba? Ganit na rin, magkamukha, hindi ano. Init siguro sa ulo dyan eh. Oh, last pollution na pala yan oh.
Kuya, matanong ko lang po, saan po ang daloy ng parada?
Dito sa kahabaan ng Governor D. Reyes Street. So meron naman po tayong mga naka-deploy na tropa. So ang magiging function natin yan, i-assist natin yung daloy ng trapiko para sa maayos na pagsasagawa nitong traditional na parada.
Ayan, maraming salamat po, sir. Ayan, kaantabay po natin ang ating mga masisipag na kapulisan upang mapanatili ang safety ng mga tao dito sa bayan ng Boac. At ganoon na rin sa lalawigan ng Marinduque.
Yan ang magandang buryon, yung mahaba ang
Saan kita tapos na? Tapos na. Tapos na. Saan kita madaan dito? Saan ka madaan?
Morning po.
Naman.